Naka-play na to?
Oh, hindi na.
Okay.
So good morning, good morning. Welcome back sa YouTube channel natin mga so nandito naman tayo sa Carmen Planas, no? So update price naman tayo dito kay Boss Orig.
Ay.
So kung hindi pa kayo nakapag ano, avail dito sa mga relo, turo sa relo natin. Relo ni Boss Orig, napakaganda guys. So yung mga hindi pa mga bago pa sa ating YouTube channel, mag-subscribe kay Tony Vlog para makabili niyo itong mga murang mga relo ni Boss Orig. So ito mga brand new ito mga guys. So mga ano, mabibigat naman, hindi siya tinatawag itong mga klase magagaan.
Bigat.
Ito mabigat, isang bigat ng ulo ng Tony Vlog.
Oo. Yun.
Kung hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, subscribe, mag-like, comment, share.
<laughs>
So pakipindot ng notification bell para update tayo sa mga video natin. So napakamurang presyo nito.
Oh.
Kung napapanood mo ang aking video kay Tony Vlog, gamitin mo rito si Tony Vlog, napanood ang video ko, may discount ka na kagad.
Oh. May discount ka agad, no?
For example natin yung boss, magkano mga presyo nito natin?
Pag nanonood ng vlog mo, 800 na.
Oh. Oh, 800. Sa dating price mo mga guys, so 1 to.
Oh. Magkano?
So pag napanood mo sa aking video, bigyan na natin ng
Oh.
8K.
800.
Yeah, 800.
Pwede 850 kung sakali kung tumawad pa siya.
Pwede rin.
Ah, pwede.
<laughs>
So, negotiable pa na ang presyo natin mga sa 800.
Kagandahan yan, tol.
No, ang kinaganda pa rito, kiss-kiss na.
Oh.
Akala mo si boss, ano lang? O, di ba?
Oh. Boy Orig, si Boy Kasot lang.
Tapos, Luminous, ha.
Luminous.
Luminous.
Ayan.
Yan. So, balik natin ito mga guys.
Oh.
So, samahan nyo kami para update natin mga presyo nito.
Meron po tayo ng mga labas na makina.
Let's go. Dito na tayo. So, continue tayo sa about ng mga brand new natin, mga relo ni Boss Orig, no? So, shout out po sa lahat mga subscriber natin. Samahan kami muli dito sa mga balatagan ni Boss Orig.
Oh, shout out, shout out po. Shout
So, ang highest price natin sa mga relo, about ng mga relo dito mga guys. So, katulad dito, Invicta.
ito. Invicta, chronograph.
Sa mga lock natin, ha.
3.5 lang pero sa mall.
So, magkano to, boss?
12 mil sa mall. Yan.
Oh, 12 mil sa, ito magkano to?
3.5 may bawas.
3,500. So, negotiable pa ang presyo na 3,500.
May, kung nanonood ng vlog mo, pare.
Oh, napapanood ni Tony Vlog, magkano pang discount?
Discount.
So, gamitin mo lang pangalan ni Tony Vlog, mayroon kayo discount dito. So, tatlong klase na Invicta natin, no? Gold plated sa mga stainless, sa mga black dial.
Meron tayong ano, ha?
Alright. So, may ano pa siya, no? Mag-lock pa siya mga guys. So, ang presyo nito 3,500, negotiable pa. Oh, yan.
Ano pa yan, boss? Mga brand new po yan, ha?
Oh, brand new to mga guys. So, ito, madadampo tayo sa mga ulit ng mga relo natin sa mga pangbabae natin, no? Sa mga katulad ng mga wala naman katulad ng to, pang presyuhan na to, pangmasang presyuhan ng kayang-kaya sa bulsa, no?
Ayan. Apo, apo, apo. Apo.
So mga tungkol dito mga sa Michael Kors na ito sa mga oring ganitong relo. So magkano ang presyohan to, boss?
Ayan. 1,000 yan, pero 700 na lang po, ha?
So 1,000.
Tag-viewer po. Ayan po, Invicta po.
1,000. So pwede naging 700.
Chronograph.
So may discount ka agad kayong 300, no?
Lahat po umaandar yan.
So maliban sa 700 kung mga napanood kayo kay Tony Vlog, so mayroon pa kayong discount dito.
Awag mo lang, kuya. Magkano ka na?
O sabihin nyo lang.
Pwede yan pang sa ulo, matibay yan.
So yan, mayroon naman tayo dito sa mga ano, katulad nito sa mga Rolex natin, itong mga pangpormahan, pang araw-araw lang natin sa mga Rolex natin. Sa ori ng mga diamond, no, ori natin dito mga Rolex. Oh. Sa pambabae, pwede lalaki na. So magkano presyo nito, boss?
So, 1-2 na lang yan.
So 1,200 ito mga guys, mga katulad nito.
500 na lang po.
Yun, yung Tony Vlog.
Pag nanonood kayo ng vlog ni Tony Vlog,
Alright. So yung ganda ng ano, look mga guys, so umiikot-ikot sa loob. So nagpapatunay na talagang napakaganda ng machine natin, no. Yan. Oh, di ba? Kitang-kita yung loob guys, oh. Oh, dito ang yung harap. So, dating presyohan 1.8.
1-8, 1-2 na lang.
So ngayon, 1.2 na lang mga presyohan to mga guys yan. About ng mga relo ni ano.
Oh, ito mabigat din.
Yan. O yan, mabigat din to mga guys. So mga ganito, ori din. So mga pwede pa ba yung lalaki, pwede rin. O yan.
Pwede.
So dating 1.2, naging 1K na lang mga guys.
1K na lang yan. 500 na lang po.
5, 1K ito mga.
Pag nanonood, 500, pag nanonood po kayo ng Tony Vlog,
Oo. Oh, may discount kagad kayo. Sabi mo kay Tony, ay napanood kay Tony Vlog.
discount po kayo.
Oh, bigyan ka na kagad ng discount.
Ah, yan.
1,000, maging 800 na lang. Oh, yan, mayroon. Tama ba ako?
Hindi yun, wag yun.
<laughs> Hindi nga ba? For example nga.
Sample lang yun.
Oh, sample. Ito may Rolex. Ang mga oring itong Rolex, magkano?
Ayan, 1-1.
1,100.
Ah.
So, pag napanood,
500 na lang po, 500.
ang price niya 1,100.
Magaganda po yan, hindi ano po yan.
So,
Ang presyo niya sa mall, nasa 1, ano, 2, 2 plus.
ito 1,100.
Apo.
So, napanood din kay Tony Vlog, pwede nang
1-1. 1-1.
1,1. Okay, sa 1,200 pwede na mag 1,1. So, mga guys, ang presyo nito, mga about ng mga relo ni Boss Orig dito, mga brand new to mga guys, hindi yung mga segunda mano to, nakita ng mga itsura nito mga to, di ba?
500 na lang.
Napakaganda mga look nito.
Natutulog pinanood kayo ng ano ni Tony Vlog.
Oh, yan.
Ito magaganda to eh.
Yan, sa mga look naman nito, katulad din to mga guys. Oh. Yan. So mga kinaganda dito mga guys, mas maganda na ma-avail sa mga presyohan to mga about ng mga relo dito mga guys.
Ang gaganda yan, titiba yan, boss. Ah, dito, may warranty po tayo, ha.
So sumadya talaga pumunta kayo rito, napakaganda talaga.
Apa, apa.
Hindi ka magarbyado sa mga presyohan dito at mga look ng mga relo ni Boss Orig. So, brand new na, mura pa.
Apa, apa.
Alright. Ayan, sa mga about ng relo. Ito. Nadampot na ba natin to?
Ito maganda to, 1K lang to, tag-viewer, ha.
1K.
Mas maganda yan, wow. Mas mabigat, ha.
Okay. Itong black dial, ito. Magkano?
1K lang.
1K. Yan, negotiable pa. So, itong Seiko, ano?
So, 800 na lang.
800 na lang, di ba?
Dating 1 to yan, ha.
Yan, sa mga ganito. Yan, makita. Sa makita mo sa personal to mga guys, kung pumunta ka, makita mo talaga to.
Ito maganda sa'yo, ano.
Oh, yan.
Ito. Maganda, no. Pang, ano.
So, ito mga relo ni ano kasi, hindi naman doon katulad kay ni ano. Depende kasi mga uri ng mga relo natin, ano, boss, no?
Ah, pwede, pwede, pwede.
Yan. Mga ano yan, tinatawag na ano, Chapter chapter kung tawagin.
Apo.
<laughs> Chapter talaga, ano, guardian. Oh, shout out sa mga guardian, shout out sa mga guardian, guardian ka no?
Guardian, guardian. Ah.
Shout out sa mga guardian.
Ah, guardian rin pala yung ano ko, yung utol ko.
Oh, shout out mga guardian, no?
Ah, guardian.
Oh, yan. Ang mga guardian, shout out mga guardian yan, eh, paki-subscribe kay Tony Vlog para umangat pa sa paglalakbay.
Apo.
Ah, guardian pala yung kaka-vlogger natin, no? <laughs> Eh, sama mo ako paglalakbay ko. Oh.
Shoutout sa mga guardian dyan, oh.
Oh, shout out sa mga guardian, ah.
Natin si Tony Vlog.
Tony Vlog.
Oh, lahat ng mga guardian.
Ayan, oh, ayan, solid ang mga guardian, no?
Ay, guardian si lolo ko ha, si Colonel Cirilo.
Guardian. Oh. So, ano pa, boss?
Colonel Cirilo. Yung sila patay na ha.
Oh, yan, guardian. Oh, guardian din 'yun, no?
Ah, Colonel Cirilo sa ano, Yamson yun, Yamson.
Oh, yan. Ayan, sa mga gringo nasa, guardian din 'yun, di ba?
Ah. Ah.
Yun, sa mga guys dito, ang mga presyo natin sa mga about ng mga relo ni Boss Orig, no? So, yan mga guys, sa mga brand nyo.
Ito, meron tayong ano ha, Jopax. Ah, 1-2 na lang.
1 to, Jopak mga guys, oh.
Double time.
Double time. Yan, sa mga boss.
Ah, tapos stainless na po siya.
Stainless na siya. 1.5?
1-2 na lang, 1-2 na lang.
1.2. Yan mga guys, ha. Ayan, mga about ng mga latag ni Boss Orig. So, mayroon tayo dito pang babae guys. Ang ganda rin nito, oh. Ayan.
Yan, yan, yan. Pag nanonood ng vlog mo, 500 na lang.
Oh. 500 na lang. Last price na yon.
Dating 800, 500 na lang.
Oh, dating 800, 500 na lang, oh. Yan. Ganda rin, di ba?
Apa, apa.
Opo, yan. Sa mga about ng mga relo. Ayan, mga relo ni Boss Orig. Orig na orig talaga. Ayan. So, ayan, katulad ito. Ito, boss, magkano rin naman to?
500 na lang. Pag nanonood ng vlog mo, tol.
500. <laughs>
500 na lang.
Ayan. So, ayan, dito lang guys. So, maabil mo itong mga presyohan dito mga guys, mga about ng mga relo dito, mas maganda na pumunta kayo. Para mabigyan kayo mga discount. So, sabihin niyo yung napanood mo kay Tony Vlog. Sa mga citizen, dito mga citizen mga guys. Ayan. Okay. O, sa mga baguhan na sa ating mga channel, invite mo naman sila sa matatagpuan ng mga pwesto natin.
Ah, dito lang po sa Carmen Planas, sa tabi po ng tapat ng BDO Bank po.
Tsaka Metrobank, no?
Pag gusto nyo pumunta, ito lang po yung ano,
O, yun. Ayan, makikita mo na sa kanto lang mga siya, sa mga entrance po.
Text Bank po.
O, yan, sa tawad po sa mga namimili, sa mga mura. So, yan, naghanap kayo ng mga uri ng mga murang presyohan ng mga relo natin dito lang kay Boss Orig. Alright. So, ang kinaganda ito mga iso, dapo tayo doon kay, ano, salamat, salamat.
Dito po, may warranty tayo ha.
Okay.
Ah, salamat sa mga viewers.
O, yan. So, dapo tayo doon kay, ano, dapo naman tayo kay Boss. Doon mga guys, dadapo tayo kay Boss.
Good morning kay Boss Anton. Sa mga relo ni Boss Anton, hindi rin na tayo napag-update dito. So update price naman ulit tayo dito kay Boss Anton. So pagsamahin na lang natin sa video ni Boss Anton at saka Boss Origman. Shout out Boss Anton.
Shout out.
Good morning. Alright, sa mga about na mga relo ni Boss. So sa mga nagtatanong sa mga baguhan sa ating YouTube channel, no. So ito mga relo ni Boss Anton naman, mga segunda mano to mga guys. So mga legit naman din to. So ikumpara sa ibang marketan, sa mga brand new, doon nila ni Boy Kaskas, kay Boss Dan, yung mga brand new yun. Dito sa mga relo niya, for example mga Michael Kors, mga ganun about na mga Seiko Divers. So mga sa Seiko Divers, siyempre alam mo na sa mga brand new mas mahal yun. So dito kay mga Seiko Divers, mayroon tayo dito ni Boss Anton. Ayan. So video muna tayo sa mga isang, tingnan mo natin mga look natin, mga relo natin, no, sa kay Boss Anton, no, para mabil natin kung kayo napunta rito sa Carmen Planas, Buraotan, sa Divisoria. Okay.
Thank you po. Boss Anton, sir.
Okay. Nakikita kita sana.
Opo.
Okay. Boss Anton, umpisa na natin ang ating mga lock natin, mga relo natin. So umpisa lang natin, buhatin natin yung mga itan to.
Yeah, 1.5 na lang.
So yan, price nito 1,500 sa mga guys, yung about ng mga relo ni Boss Anton, mga brand, ay hindi, mga segunda mano lang to mga guys, ha. Kaya may nagtatanong sa atin na bakit napakamura daw ang mga klaseng ori ng mga relo ni dito.
Mga branded.
O yan, ano pa pwede natin?
Oh, segunda mano lang yan.
Kahit pwede sample ito Boss Anton, magkano ng mga presyo nito boss?
Yan, 1.5 Swiss.
1,500, negotiable pa naman din yun.
Oh, negotiable pa yan.
Pag sakali kung may tumawad, no? Wala naman siguro. Hindi maiwasan talaga ng ganun, no? Yan, ano pa diyan boss sa mga pang clone, Carter, so magkano mga presyohan to mga boss?
Clone lang yan, kaso maganda. 1.5 lang. All stainless na yan.
1,500. Oh, stainless to sa mga look ng ganito mga ori na relo ni mga latag ni Boss Anton dito, no? So mas maganda na pumunta rito talaga mabil to mga ano to mga guys. Mabibigat to, hindi mga class E ang tinatawag nila.
Mga super clone. Ito, mga branded, mga original cut.
Oh, super clone. Oh, branded mga Seiko, yun, ang ganda nga ulit oh.
Seiko. Seiko na may alarm.
Yan. Ano, sumama ka na. Uwi na ako. O yan, dito nandito naman natin ka-vlogger si Combontin Vlog. So nagsama na naman.
Okay, 2K na lang yan.
Magkano naman ang presyo na?
2K na lang.
So 1,200. At okay. 2,500 2,500 ang mga presyohan ito mga guys.
1,000 lang.
So pasensya na po. Ayan, sa mga look ng ganito mga relo ni Boss Anton, no?
Ganda.
Oh. Oh, yung shoutout sa mga customer ni Boss Anton, pumunta na kayo rito.
Shout out.
Napakamura ng mga presyohan.
Pagka followers, may discount.
Oh. Oh, may discount.
Yun.
Gamitin ng mga pangalan nila ni Tony Vlog at sa Combontin Vlog. Nagsama naman kami dalawa rito. Oh, shoutout sa mga subscriber natin.
Yes.
Lahat. So maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, dito natin sa gis natin, boss, magkano ang mga presyo naman ng mga about na itong relo?
1K.
1,000. Sa mga ganitong look natin, no? Yung mga relo natin. So, yan.
Oh.
Yan.
Ayan, so maraming salamat po sa ulit muli at sa inyo.
Ayun, maraming salamat, no, sa mga subscriber namin ni Tony Vlog, no?
Oh, ayan, sa mga ano po niyan. So ano pa natin, dami. Nahilo na ako kung anong dadamputin ko. Puro magaganda eh, no?
Oh, ganda lahat.
Yan. So ito boss, magkano mga presyo naman to?
Dito lang yan kay Boss Anton, no?
1,500 sa mga ganyan.
1.5.
1,500.
1.5, ganda, oh.
Yan, 1,500 lang. Negotiable pa.
Oo.
Okay.
Bahala na kayo makipag-ano rito, no?
Alright. Oh, yan, mapag-interseksyonan.
Oo, pag interesado kayo, bahala na kayo.
So ito.
1,000, Kenneth Cole.
Oh, Kenneth Cole.
Kenneth Cole. 1,000 lang.
1,000 lang, oh.
Yan.
1K.
1K.
Kenneth Cole.
Kenneth Cole.
Yan. Kay Boss Anton yan, ha, guys.
Yan, sa mga guys. Boss Anton guys. So dito.
Oh.
Ah, mayroon tayo, dampot tayo ito.
Ano pa?
Ito.
Yan, mga 700 lang yan.
Yan, ano yung isang yan?
Ah, ito mga ano, 700 lang ito mga guys, sa mga 700.
700? Anong relo to, Boss Anton?
Automatic.
Automatic.
Automatic 700.
700?
700. Ayan.
Ganun kamura yung relo na.
Siguro negotiable pa naman 5 700 yun.
Oo.
Ayan, ang ganda nakita na ba guys, oh.
Negotiable pa yan, ha?
Mayroon naman tayo guys, ang ganda nito, oh.
Eto. Pa.
Mubato, 1-2 na lang.
1, 2. Ano ba to? Pan chicks? <laughs> Yun.
Panchicks. Pwede rin, panchicks, pwede rin.
Oh, 1,200 to naman ganitong look guys, oh.
Oh, pwede pan chicks. 1, 2?
1, 2.
1, 2.
Tanso siya.
Oh, tanso siya. Ganda, no?
Oh, 1,200.
200 na lang. Oh, yan. Pwedeng pan chicks, pwede pang
Ay, kay pare Francis.
Pwede yung pampurma, pang chicks natin.
boy. Oh.
Yan, boss. So, ano pa, boss? Ito, boss. Ito, boss.
Yan.
Yan, 1-2 na lang, pulis.
So, 1,000 police, 1,000 police. Baka mahuli na tayo niyan.
Pulis. Oo nga, pamalis tayo niyan, no?
Oh, 1,000.
Pulis.
1,000?
Oh, pulis na relo.
Oh, 1,000 police na relo, ha. Hindi police yung mga huli.
Yan.
O, sa December, mamimigay ako ng ayuda.
Oh.
Ayun.
Yun ang ayuda. Saan yung ayuda natin dyan?
Yan, puta. Yan.
Ayan, o,
Oh, dami.
Ay, good morning, boss.
Ay, good morning
Yan.
isang bundle.
dyan.
Oh, bundle, bundle.
Dami.
So, yan.
Kaso, na-expired na eh.
Paldo, oh. Tigo 1K. Pamimigay sa... Kailan? December.
Magkano, boss?
Tigo 1K. Ang bibigay mo.
So, singit lang tayo, guys. So, mayroon tayo na, ano, eh, ano na natin. Ah, magkano isang package to? Magkano?
20,000 yan.
20,
20,000 isang bundle. So, magkano ang binta mo sa mga lumang pera natin, guys? Ha? Magkano?
Ano nga, 20,000 nga ako. Isang bundle, bali 100,000.
100,000.
100,000 bundle.
Oo.
Ang laman, ha? 100,000. So, bintahan mo?
20,000.
20,000, okay.
20K na lang.
So, mga guys, ang bintahan nito sa isang
Sayang, oh.
20,000?
bundle, 20,000. Ang laman nito isang bundle, 100,000.
Oh, dami, oh.
Yan. Ba't naabutan mo ng ano? Naabutan yan, boss? Hindi na...
Alam mo kasi magaling ako magtago ng pera sa asawa ko eh.
Oh, sinayang.
Problema, <laughs> yan, hindi na nagagawa.
<laughs> Kakatago.
<laughs> Sayang. Oh, ikaw, nakahawak ka na ba ng itong 100,000?
Wala pa.
Humawa ka na rito.
Parang ngayon-ngayon lang siguro tayo makakawa.
Oh, yan.
Hawakan natin.
Singit tayo dito sa ano, vlog ni...
Boss
Oh, yan.
Dito lang yan.
Anton, no?
Boss Anton, no?
<laughs>
3K po, 3.5.
Magkano daw yun?
Yan, yan.
3,
Gogi, oh.
Naputol natin, guys, oh.
Bilang papasalamat sa lahat ng mga ano, subscriber natin. Nakamit na natin ang 100,000, so hawak lang.
1,000. Hawak lang natin, no?
Sa mga apo ko, maingay lang tsaka si Toby.
Oh guys, 100,000 to, no?
Yeah. Ganun karami pa ng 100,000 guys.
Karami. Tony Vlog, kikitain mo rin to.
Tsaka ito, ano ito,
Pero pwede naman natin nabili ng kinti.
plastic na.
Nabibili natin yung tingi.
Tingi.
Regalo sa'yo ay inanak mo, bibili ka. <laughs>
Oo, yan.
Ireregalo na lang daw.
Ayan, so mga guys, oh, dito ah. Pag binili mo isang bundle 20,000, so ang pera lahat nito 100,000.
Oh, yan ah. 100,000. Oh, halagang 20K.
Yan, dito lang sa mga lumang pera natin kay boss. Ah, hindi nagpapakita si boss. Oh.
Ayaw.
Yan, sa mga ano, lahat.
Baka makita ko ng Bombay dito, masingil pa ako sa'yo eh.
Oh, yan, sa mga okay.
Oo nga, tama, tama.
So okay po, salamat. So continue tayo rito, continue dito to sa mga about na relo ni continue tayo rito.
Alam pala. Oh, thank you, thank you dyan. Okay, continue tayo.
So ang ganda nitong relo nito guys, oh.
Oh, iba naman to, kakaiba.
So anong relo to, boss?
1.5 na lang.
1,500.
Oo, mga branded yan.
Oh, branded to mga guys, mga legit to ah. So mga segunda mano nga lang.
Anong relo to, Boss Anton?
Anong relo mo, Boss Anton?
Ano, ay, Rocco Barocco.
Pumunta na lang sila kung magugustuhan. Oh, Maroko daw.
Baroko.
Rocco.
So pag nagustuhan mo itong mga relo mga guys, pumunta kayo dito kay Boss Anton. Dami mga ori, mga relo natin dito, pwede na mga legit na pagkaiba.
Kakaiba. Oo, kakaiba.
Ang mukha lang ng tindero hindi nagbago.
Oo.
<laughs> Yan dito boss, magkano boss?
800.
800 ito mga guys, oh. So pambabae natin, stainless din, no? Ayan, 500, 800 lang.
800.
Seiko alarm.
Yan. Oh, pampurmahan to mga guys.
Pampormahan.
Oh. Ito pa guys, mga pambabae guys.
Yan. Oo, yan.
Ang bigat nito, oh. Ganda rin nito.
Kakaiba rin, kakaiba rin.
1,000 lang.
1,000. Yan, gold plated guys, oh.
Swiss. Swiss na relo.
Oh, yan, ganda, oh.
1,000.
1,000, oh.
Grabe.
Yan. Sa dito.
Pag followers, negotiable pa yan.
Tony Vlog.
Ayan, sa mga followers, subscriber natin, pwede kayo umabil dito.
Yun, pag mga followers, subscribers natin, may ano yan, no?
Banggitin lang ang pangalan namin na pwede.
Negotiable.
Discount.
Ayan.
May discount kayo dito, guys.
Itong ano, ano ba na ito?
1-2 na lang.
1,200.
Big size to eh.
Oh, yung katulad.
Oh, ma'am.
Oh, ma'am, te, ma'am.
Pili po kayo.
Oh, te, pasok po kayo, ma'am. Yan, maganda yan, ma'am. Ayan.
Ah, nakabili na si Ma'am Sarah.
Nakabili na to? Nakabili na pala sila, ma'am.
Oh, Boss Anton, pa-shoutout mo naman sa mga customer natin.
Shout out.
Suki mo na pala to.
Oh, ayan, shoutout po sa mga
Shout out sa mga followers natin.
oh, ayan, sa mga about na mga latag dito na Boss Anton, oh. Huling ano. Okay. Salamat, salamat, salamat. Thank you. So maraming salamat po sa lahat mga subscribers, mga viewers natin.
800.
So maraming salamat muli sa inyo. Ako yung nagpapasalamat, si Tony Vlog. So thank you.